Pinakain ng papel ang isang lalaki. Ini-offer ang sarili kapalit ng mga bihag ng mga nag-amok na preso. Ilan lamang yan sa mga kakaibang ginawa ni Rodrigo Duterte bilang mayor ng Davao City na siyang nagbigay daan kung bakit siya nakilala at naging ikalabing-anim na presidente ng Pilipinas. Continue watching para malaman mo ang iba pa. Pero bago yan, don't forget to like, follow, or subscribe para lagi kang updated sa mga kwento ng World Stories Tagalog. Very memorable ang naging presidential election noong twenty sixteen. Naging makulay ito dahil sa isang kandidato na labis na kinagiliwan at kinabiliban ng karamihan ng mga tao. Ang presidential aspirant na ito ay walang iba kundi ang nooy mayor ng Davao City na si Rodrigo Roa Duterte na kilala rin bilang Rody o Digong.
Kaya binabati ko pa rin, Merry Christmas. Kayo mga durugista, magnanakaw, mga korap, mga kriminal. Kaya kung ayaw ninyong huminto at patuloy pa rin ang karahasan, ito na ang huli ninyong Merry Christmas. Bakit ako tumakbo? Galit ako sa gobyerno.
Pwede man lang mag-toilet break habang nag-aantay? Ah, sige, okay.
Oo. Pangatlong ihi mo na yan, Mar. But I would like to promise you a comfortable life under me. Komportable lang. You are always a pretentious leader.
Hindi totoo yan.
Mayor, sabi niya may mga girlfriend kayo. Dapat bang tularan yan ng mga kabataan?
Totoo. Well, kung hiwalay ka sa asawa, doon gawin mo sarili mo. I would be glad to die for the Filipino. Kaya to the Filipino people, I kiss the flag of the Republic of the Philippines.
Latter part ng nineteen eighties, nagsimulang maging matunog ang pangalan ni Rodrigo Duterte. Wala pang internet noon, kaya naririnig lang natin ang pangalang Duterte sa mga lolo't lola at sa mga tatay at nanay nating mahilig makinig ng balita sa radyo at mahilig magbasa ng dyaryo. At ang kadalasang descriptions o paglalarawan na nakadikit sa pangalang Duterte kapag pinag-uusapan ng Davao City, disciplinarian, kamay na bakal, punisher, istrikto, kinatatakutan ng mga drug addicts at mga kriminal.
Kaya naman through the years, kahit ang mga mamamayang hindi taga Davao City ay unti-unting naging pamilyar sa pangalang Duterte. Dahil simula nang maging alkalde si Rodrigo Duterte sa Davao City, napakalaki ng iginanda at iniunlad nito. Communist insurgency at napakataas na crime rate ang dalawa sa pinakamalaking problema ng Davao City noon. In fact, Davao was dubbed the murder capital of the Philippines bago maupo bilang mayor si Duterte noong nineteen eighty-eight. According to a post of Doctor Richard Mata sa Doctor Richard and Erica Mata F B page, Davao City was not safe bago maging alkalde doon si Rodrigo Duterte. Stories of rape and murder were common aside from other crimes, insurgency, and weekly daily arson. Davao was Nicaragua of the Philippines. Saksi ang mga Davaoeños kung papaanong ginawa ng matinding efforts ni Mayor Rodrigo Duterte ang mga problemang ito ng lungsod para masolusyonan. Ang walang sinasantong crime-fighting tactics ni Duterte ang dahilan kung bakit tinawag rin siyang Duterte Harry in reference to the film character Dirty Harry, played by Clint Eastwood na isang police inspector na malupit sa mga kriminal. Di nga nagtagal, Mayor Duterte was able to transform Davao from one of the most dangerous cities in the Philippines to one of the safest. Hands down, the once crime-infested city of Davao became peaceful and investor-friendly, kaya naman sa ilalim ng pamamahala ni Mayor Duterte ay nakaranas ito ng economic boom. Apat na beses ring naparangalan ng Davao City na most child-friendly city for highly urbanized category. At dahil kontento ang mga Davaoenyo sa pamamahala ni Duterte, tumagal ng pitong termino o mahigit twenty-two years ang panunungkulan nito bilang alkalde sa nasabing lungsod.
Sa Maasin, Southern Leyte, pinanganak si Digong noong March twenty-eight, nineteen forty-five. Isang school teacher ang kanyang ina na si Soledad Gonzales, samantalang isang abogado naman ang kanyang ama na si Vicente Duterte. Noong nineteen sixty-eight, nagtapos ng kursong Political Science sa Lyceum College of the Philippines si Digong. Pagkatapos nito, kagaya ng kanyang amang si Vicente, nag-aral ng abogasya si Digong sa San Beda College of Law noong nineteen seventy-two. Ayon sa dating guro ni Digong na si Professor Sixto Brillantes, hindi naman daw kabilang si Rody sa mga maituturing na magagaling niyang estudyante noon.
Nung nag-aaral yan, eh, hindi mo masyadong napapansin dahil hindi naman talaga kagalingan eh. Marami siyang magag- magagaling na kaklase eh. Pero twenty years later, makikita mo, no nineteen eighty-eight, nung nakita ko na siya susunod, tumakbo na siya, uh, lumapit na sa akin, eh nag-iba na.
Ayan. Opo.
Uh, iba na, talagang naging very matured, nag-mayor na, at saka talagang magaling na, no?
Oh, karanasan na.
Nadaanan na niya pagka-prosecutor at lahat eh.
Okay.
So talagang nagbago at napakagaling na.
Okay.
May resibo o patunay ang statement na ito ng dating professor ni Digong dahil noong panahong iyon nang muli silang magkita, sikat na ang Davao City sa pagkakaroon ng peace and order at bukang bibig na ang pangalan ni Duterte bilang ang isa na nakapagpatino at nakapagpabago sa Davao. Kasi naman, ibang klaseng pamamahala ang ginawa ni Digong nang maupong mayor sa nasabing lungsod. Ang ilan sa mga ipinatupad niyang wari simpleng batas ngunit malaki ang naitulong para magkaroon ng peace and order sa komunidad ay nightly curfew para sa mga minor de edad, smoking ban sa buong lungsod. At para maiwasan o mabawasan ang mga rambulan, isinabatas din ang early cut-off for liquor sales kung saan bawal magtinda at uminom ng alcoholic beverages mula alauna ng madaling araw hanggang alas otso ng umaga. Ipinagbawal din ni Duterte ang mabilis na pagpapatakbo ng mga sasakyan at nagtakda lamang ng speed limits within the territorial jurisdiction of Davao City in the interest of public safety and order. Nagkaroon din ng firecracker ban. Kasabay ng mga ito, ipinatupad din ang war on crime sa Davao kung saan winarningan ni Duterte ang mga kriminal na magbago o umalis ng Davao City or else lethal force will be used to punish them.
Walang kriminal kasi, sir, kasi nagwa-warning ako. Pag sinabi ko, when I became mayor, I'll give you forty-eight hours to pack up and disappear. Yan ang warning ko. Ngayon, after forty-eight hours, pag nakita kita,
At kahit makatanggap ng matinding pamumuna mula sa kanyang mga kritiko, matapang na ipinagtatanggol ni Duterte ang mga kapulisan kung kinakailangan. Gaya na lang nang magkaroon ng engkwentro ang P N P Davao sa isang kidnap for ransom group na ikinamatay ng tatlong kidnappers.
Don't crucify the police for doing their duty. Do not, I said, uh, sacrifice the police for that idiotic uh, incident. The police will have my support.
Isa rin sa hindi malilimutang ginawa ni Mayor Duterte ang pag-aalok ng kanyang sarili na maging hostage kapalit ng mga bihag ng ilang mga tumakas na preso sa Davao Penal Colony. Ayon sa artikulo sa Mindanao Times na isinulat ni Jess Dureza, April nineteen eighty-nine nang maganap ang hostage-taking na ito. sixteen inmates ang nag-amok at nang hostage ng mga asawa at anak ng mga empleyado ng Davao Penal Colony o Dapecol sa Davao del Norte dahil raw sa hindi makatarungan at marahas na pagtrato sa kanila ng mga prison guards. Ang demand nila, ilipat sila sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. In their attempt to escape northwards to Agusan, they were blocked in the national highway by police and military authorities. Dumating si Mayor Duterte sakay ng isang Air Force helicopter at kinausap ang mga takas na preso sa pamamagitan ng isang megaphone. Nagulat na lamang ang lahat nang ialok ni Mayor Duterte ang sarili na maging bihag kapalit ng isang hostage na tatlong taong gulang na bata at ng tiyahin nito. Pumayag ang mga preso and to the shock of everyone, sumakay si Mayor Duterte sa isang open jeep kasama ng mga preso and he was taken hostage with a knife pointed at his neck in full view of the onlookers all throughout the five-hour trip back to Davao City Hall kung saan nagpatuloy ang negosasyon. Hindi rin takot si Mayor Duterte na kastiguhin ng harapan ang mga mayayaman at maimpluwensyang individual na pinaniniwalaan niyang nakagawa ng mali sa Davao City.
Ayaw ko simula ngayon sa lahat na may bababa dito na smuggled goods. Sabi ko, Pagbabarilin ko kayo. And if this guy would go to Davao and start to unload, at nakakita ko nandyan siya, eh, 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 you must be in the, the commission with crime. I will gladly ki- kill him.
Pero hindi lang sa malalaking usapin hands-on si Mayor Duterte, kundi maging sa mga sumbong na gaya ng natanggap niya tungkol sa mga abusadong barker.
Kung sa may gusto ninyo, paligsan ta mo o paminaw mo.
Amazed na amazed rin ang mga tao nang kumalat ang litratong ito sa social media kung saan makikitang nagmamaneho si Duterte ng isang taxi. Ginawa pala ito ni Digong para makapagronda siya ng hindi nakikilala at dahil din may natanggap siyang mga report ng hold-upping incident sa iba't ibang lugar sa Davao. Ito rin ang paraan niya para mapulsuhan ang kanyang mga kababayan. Minsan ding nag-opisina si Mayor Duterte sa labas ng City Hall nang magkaroon ng brownout. Kilala rin si Mayor Duterte sa pagbibigay ng medyo kakaibang parusa sa mga napatunayang gumawa ng mali. Kagaya na lamang ng pakainin niya ng papel ang lalaking ito na kumukubra ng upa mula sa lupang hindi naman pala sa kanya. Noong September twenty fifteen naman, isang restaurant owner sa Davao ang tumawag kay Mayor Duterte dahil isang local tourist ang hindi sumunod sa anti-smoking ordinance ng syudad. Agad na nagpunta si Mayor Duterte sa restaurant and had the tourist choose to be shot at his crotch and be imprisoned or swallow his cigarette butt. Pinili ng lalaking turista na kainin na lamang ang upos ng kanyang sigarilyo sabay hingi ng paumanhin kay Mayor Duterte.
Ang nagngangalit na tunog ng hangin at ulang dala ng Super Typhoon Yolanda.
Ito na pala ang tunay na lakas ni Yolanda.
That's the, the onslaught of water.
Nang mangyari ang Typhoon Yolanda, isa si Mayor Duterte sa mga unang nagpunta sa Samar Leyte para magbigay ng tulong. Sa panayam na ito, maingat ngunit matapang na ipinoint out ni Duterte kung ano ang dapat sana'y gawin ng pamahalaan para agarang matulungan ang Leyte.
A state of calamity is not enough. There has to be a state of emergency.
Dahil sa mga matitinding kalamidad kung kaya pinaghusay ni Mayor Duterte ang Emergency Response Station ng Davao City. According to an article in Inquirer dot net by Peter Wallace, well-equipped ang Davao City Emergency Response ng mga sumusunod.
Pero ang mas nakakabilib, ni hindi mo makikita ang mukha at ang pangalan ni Mayor Duterte sa mga ambulance o sa mga emergency vehicles na ito. Ang C C T V Control Center naman, ayon pa rin kay Wallace, ay may dalawang kwarto na puno ng mga screens depicting scenes on the roads of Davao from one thousand three hundred C C T V cameras. There were cameras able to circle and zoom down to read a car's plate number. Proud din ang mga taga Davao City for having Central nine one one Rescue Services dahil sila lamang sa buong Pilipinas ang meron nito noong panahon na yon. Furthermore, isa ang Davao sa tatlong lugar sa mundo na may nine one one. Isa ang United States at ang isa naman ay ang Canada. Di maiwasang may makukulit at mga pasaway na magpa-prank call sa nine one one. Kaya naman ang naging solusyon ni Duterte dito, basahin ang telephone numbers ng mga prank callers during his weekly T V program, Gikasa sa Masa, Para sa Masa. Simula daw noon, malaki ang ibinaba ng mga nangpa-prank call sa nine one one. At dahil kadalasang mula sa mga mobile phone numbers nanggagaling ang mga prank calls, nagkaroon ng arrangement sa mga telco companies na kapag dinial ang nine one one ay may bayad na. So prank callers have to pay. Sa kabila ng mga kontrobersya dahil sa estilo ng pamamahala ni Duterte sa lungsod ng Davao at sa kabila ng matapang at kinatatakutang imahe nito, marami ding pagkakataon na kinagigiliwan ito ng husto ng mga tao. Gaya na lamang nang makisayaw ito ng budots.
Sir, kamao ka mosayaw?
Kamao, oy. Gamay.
Sa ngayon, muling kumakandidato si former President Rodrigo Duterte bilang alkalde ng Davao City. Siyempre pa, hindi ito magandang balita para sa mga masasama at may iligal na gawain sa Davao. Pero para sa karamihan ng mga Davaoeños who often regard Duterte as a father figure, isa itong masayang pagbabalik ng kanilang pinakamamahal na Tatay Digong.
There you have it, mga ka-World Stories. If you like contents like this, show us your appreciation by liking, sharing, and subscribing to our channel or following our page. At kung may request ka na istorya na gusto mong ma-feature sa World Stories Tagalog, type mo lang yan sa comment section at sisikapin naming ma-feature ang request mo. Thank you for watching!